Hello mga kaikang, ah, gusto ko lang sa inyo ipagyabang inin kahumayan adiyo. Nakikita naman nyo ang katatataba, matatataba. Tapos inan mais ada sa ubos, um, open dida magkuha. Pero kamo nang bahala kung diin kamo maagi, basta dili lang kamo magpakita, pwede kamo da magkuha. Tapos sa tubad sa taas, lapad-lapad na nakamaisan dida. Ginapagyabang ko na sa inyo na pwede kamo magkuha pero di lang kamo magpakita sa tag-iya. Tapos inihon humay, kaya na nakikita nyo nakahumayan, pwede man kamo da mag-ani basta dili lang kamo magpakita sa tag-iya. Pero dugay pa sinang pag-ani. Uh, hulaton pa niyo na magbunga pero okay kamo dida magkuha, mag-ani. Pero gani di lang ka magpakita sa tag-iya. Yan. Tapos didi open man didi magkuha gihapon sa butong, pero gani ang problema di lang ka magpakita sa tag-iya. Ano mga kaikang. Tapos may mga kapahuan didi kaso wala nang bunga, hulaton naman yung mag magbunga tapos open naman kamo didi magkuha gihapon. Basta di man gihapon kamo magpakita sa tag-iya. Amo lang mga kaikang, thank you.